Mula po sa mga ministro at mga manggagawa, kasama po ang aming may bahay at ang mga may tungkulin, ay nagpapasalamat po kami ng marami sa inyo sa walang sawang pagmamahal at pagmamalasakit sa bawat sambahayang Iglesia ni Cristo.
Dahil po sa inyong pagpapahintulot sa mga aktibidad ng mga kapisanang pangsambahayan,
Maging ang nasa pagsamba ng kabataan ay hindi po nawawaglit sa inyong isipan.
At ang bawat kapisanan at samahan ay lagi po ninyong nagugunita.
Pangako po namin na lagi niyo po kaming kaisa.
Sa bawat aktibidad na inyo pong inilulunsad.
Lagi po naming mamahalin at ipagmamalasakit ang mga kapisanang pansambahayan.
Upang lalo pang maigayak ang mga kapatid at makatiyak po sa nalalapit na kaligtasan.
Mula po sa distrito ng Rizal East, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, kami po ay bumabati sa inyo ng
Happy birthday po! Happy birthday po! Happy birthday po! Happy birthday po! Happy birthday po!
Happy Birthday po! Happy birthday po! Happy birthday po! Happy birthday po! We love you po!